So what's up mga kaparekoys, andito po tayo ngayon para ipakita sa inyo yung installment ng ating LED lights para sa ating DA64V every van. So ito po yung ating binili sa Shopee na LED light at universal po to at compatible po to sa lahat ng mga sasakyan. So andyan po yung kanyang remote, andyan yung receiver niya at USB type siya at ilalagay natin sa cigarette charger ng sasakyan. So andyan yung ating unit mga kaparekoys at i-install natin to at subukan natin. So first time natin tong maglagay at hindi naman nakakatakot kasi nakasiparit naman siyang linya at saka wala naman tayong papakialaman na wirings sa sasakyan sapagkat plug and play lang po at ilalagay lang natin sa cigarette charger. So ilalagay natin sa bandang ilalim. So hopefully maging maganda yung outcome para sa ating sasakyan mga kaparekoys at pinaka ambient lights siya at pandagdag forma sa ating sasakyan. So andyan mga kaparekoys sa ating cigarette charger at sinukat-sukat na natin mga kaparekoys at i-testing natin yung ating nabiling cigarette charger sa Shopee. So lahat-lahat yung cigarette charger at LED light ay nagkakahalaga ng 550 pesos including shipping fee. So nasa 300 plus lang yung ilaw at saka nasa 100 plus yung cigarette charger. So andyan na mga kaparekoys, maliit lang po ang ating DA64V at nabili natin to sa Cebu, Mandaue City. So andyan na mga kaparekoys, tinitingnan natin yung ating mating ng sasakyan at kung saan natin papadaanin yung wire sa ilalim. So para hindi naman basta-bastang matatapak-tapakan ng ating pasahero at matapak natin ng ating passenger. So andyan na mga kaparekoys, i-start na po natin yung sasakyan. Itetest natin yung kuryente kung talagang dumadaloy talaga sa ating cigarette charger. So andyan mga kaparekoys, umilaw yung ating cigarette charger. So may dalawa pala siyang outlet, isang 0.5 at isang 2.4 volts. So kahit ano naman dyan ay umiilaw at may extra rin akong USB port para sa ating touchscreen stereo 0. Pero mas pinili ko dyan kasi medyo mas tago siya. So tinetest na po natin mga kaparekoys at andyan umilaw nga.
Thank God na umiilaw silang lahat. At itong mga LED lights natin ay ididikit lang po natin. So wala na po tayong i-screw or ano, plug and play lang po. Meron na po siyang kasamang 3M sticker. So andyan yung remote niya at itetest natin kung nag-iiba-iba talaga yung kanyang ilaw at saka yung mga mode. Pwede nyo makontrol kung gaano ang kanyang liwanag, yung brightness niya, at pwede nyo i-dim light, pwede nyo gamitin yung kanyang warm or white light lang or colored. So yung option rin na RGB, yung kusang nag-iiba-iba yung kulay. So andyan mga kaparekoys na yung ating wire at may kanya-kanya siyang wire at diskarte na nyo yan kung paano nyo palulusutin. So conforme naman yun sa sasakyan nyo. Para naman sa akin is medyo may kaliitan yung ating sasakyan. So nag-ready tayo ng zip tie para pampaikli ng ating mga wire. So atin lang yan ifo-fold at tataliin ng cable tie para hindi naman masyadong magulo. Make sure lang na yung ating receiver ng remote control ay medyo nakausli or visible para madali rin yung makontrol yung kulay ng ating LED lights. So andyan na po, at tinitesting natin yung haba na aabot sa likod ng ating mga captain seats sa may unahan. So andyan po mga kaparekoys, dyan natin banda ilalagay kasi para makita naman ang ating back passengers yung ambient light. So nilagay natin to hindi lang sa pandagdag forma at may additional function din siya. Halimbawa may nahulog sa inyong importante coins, susi, o kahit anumang mga importanteng bagay na mahulog sa inyong ilalim ay madali lang po nyong mapupulot at visible po. So andyan na mga kaparekoys at dinikit na po natin sa may front at dito naman sa may hulihan. Tatanggalin lang po nyo yung film na nakatahob sa ating 3M sticker at madikit po yan. Pwedeng sa bakal, pwedeng sa may upholstery, pwedeng sa plastic. Kahit nga sa semento, madikit po yung 3M.
So andyan mga kapare koys yung ating setup ngayon at hopefully hindi na to mabakbak or hindi sumabit sa ating mga passenger. So andyan mga kapare koys, at unang impression naman niya yung maaraw, umaga ay medyo maliwanag naman siya. Hopefully mamayang gabi ay mas maganda. So andyan na final wiring na natin. So lalagyan lang natin ng mga cable tie papuntang ilalim para hindi naman masyadong makalat. So pagpasensyahan nyo lang, beginner lang po mga kapare ko, is taga DIY rin at nagsasarili lang po ng mga modification para sa ating sasakyan. So andyan, medyo tago yung ating mga wire para hindi naman masyadong madumi at hindi sumabit sa ating mga paa. So andyan mga kapare koys, nilagay ko lang muna sa ating stereo. Pwede rin doon sa ating car charger. So andyan na po mga kapare koys, gabi na. Fast forward. So nakaupo ako dito sa may back seat at tinitesting natin yung lakas ng remote. Umaabot naman at nadedetect naman niya yung ating mga commands para iba yung ating kulay ng LED. So napakaganda at napakadagdag format, napakaliwanag na ng ating sasakyan kahit hindi na natin gamitin yung ating ilaw sa itaas ay kitang kita yung nasa baba. Sa halagang 500 pesos lang ay meron na kayong RGB light sa loob ng sasakyan nyo na hindi risky para sa ating wiring mga kapare ko. So andyan, make sure to like, share, subscribe to my channel. Peace out!